So yan mga ka-rides, bale ang dami kasi nagtatanong sa atin kung ano yung tamang higpit ng ating, ayan, fork. Okay? So itong apat na bolt na to, ang tamang higpit natin dyan ay 38 Newton meter. Okay, dito set natin.
At least da kasagana.
Ayan, punta muna ako sa 28. So nasa 28 na, nakatapat yung 0, plus 10 tayo. Hanapin natin yung 10. Ayan. 28 plus 10. Okay. 38 Newton meter na. Ayan, lock natin tong knob. Okay, tara.
Kaya pa man ni kagawad ngayon ray. Nakagawad ngayon ray, patumukong na bagay. Awan na balikan na gayay.
1, 2.
Awan pa na gay. Agsapa ka to ba? Wa mo to kadi aron ada ti istorya na ada kanya ti istorya kay kumade pelikula. Diba? First blood.
1, 2.
Ada ti first blood jay magbudik eh nga accident.
1, 2.
Sige mo naman sumra ka nagsay ka na motor
1, 2. Okay?
Kanaro.
So yan, 38 Newton meter sa ating, ayan, ang apat na bolts na yan. Okay? Ride safe. Peace.